Lalaki sa Korea nang hold up ng bangko gamit ang water gun. Sinong hindi kakabahan kung bigla na lang may dumating na masamang loob sa bangko? Bukod sa takot para sa sarili mong buhay, ay matatakot ka rin na baka mawala ang pinaghirapan mong pera. Pero hindi kaya aatras ang takot mo kung malalaman mo na water gun pala ang armas ng masamang loob na yon, katulad na lang ng isang Korean man na nanloob ng isang bangko. Kung magkano ang nasabat ng lalaking ito? Ito, sa isang C C T V footage na nakuhanan sa isang bangko sa Gijang, Busan, South Korea, makikita ang pagpasok ng isang lalaki na meron pang dalang attache case. Kung titingnan, ay iisipin mo na meron itong dalang malaking halaga ng pera na kanyang idideposit. Pero matapos ilapag sa sahig ang dalang bag, ay sandali itong nagpalakad-lakad bago nagdeklara ng hold up. Itinutok ng lalaki ang kanyang baril na nakabalot sa isang itim na plastic sa mga customer at empleyado na siya namang sumindak sa mga ito. Gusto pa raw sanang pasukin ng sospek ang opisina ng branch manager pero sa kabutihang palad ay nakalak ito. Kaya naman inutusan na lang niya ang isang empleyado na ilagay sa kanyang bag ang mga pera. Ngunit nang paluhurin ng sospek ang mga tao sa loob ng bangko ay kanya namang pagbagsak matapos siyang dambahin ng isang lalaki hanggang sa matumba ito sa sahig. Kinuha na yon ng mga empleyado bilang oportunidad at tulong-tulong na dinaganan ng sospek hanggang sa dumating na ang saklolo. Nang inspeksyonin naman ng mga pulis ang dalang weapon ng lalaki ay napag-alamang isa pala itong water gun na hugis dinosaur. Hawak naman ng mga pulis ang lalaki at naghanda ng certificate upang bigyang parangal ang matapang na lalaki sa bangko. Kung magkano naman ang hiningi ng lalaki sa kanyang failed robbery attempt, fifty thousand Korean won lang naman o mahigit dalawang libong piso. Samantala, hindi na idinetalye ng mga pulis kung bakit nagawa ng sospek na manloob ng bangko. Ikaw, anong masasabi mo sa kwento na ito? Aatras din ba ang kaba mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.